Break ko. Titingin ako ng mga sale. Malapit kasi dito sa amin yung sa work ko yung mga outlet, yung Marshalls, tsaka yung Sephora. So baka meron. So, punta na rin ako sa Vision pag out ko. Pero ngayon itong dalawa, sisilipin ko lang kung meron na naka-sale. Kung wala, bukas ako magdadaan. Kasi bukas pa naman talaga ang Black Friday. Namimili ako ng Black Friday kasi Christmas yan eh. Sa Christmas.
Marshalls. Pasok tayo.
Una natin pasukin tong Marshalls. So, nagtitingin-tingin ako. Actually, parang wala naman akong makitang kaaya-aya. Wala akong makita mga red tag, konti lang. Wala ring mga pasabog na Black Friday kami, something like that. Walang masyado. Hindi katulad pagka yung mga end of season nila, ang dami nilang sale. Ngayon parang, ito na yon. O ito, pwede ito. Ay, hindi pala. <laughs> Akala ko naman, bathing suit bra lang pala. Yung totoo sa laki, akala ko naman, ano na, bathing suit na. <laughs> O ito, tingin tayo dito kasi may mga magaganda rin minsan dito eh. Sa panglalaki, ayan. Wala ba? Mga laro-laruan. Ah, ito oh. Sando. Oh, 16, pwede na. Tatlo naman. Kaso, baka may mas mura pa. Ito na yun, todo na nila. Ito, mura to. Helmet for snowboarding. Panalo to. Yung bili ko sa amin ng anak ko, $80 eh. Alam ko dito ako bumili nun eh. O, hindi. Sa ano, Sport Chek. Hindi ko pa na-check. Pupunta nga ako bukas. Ito. Dito ako bumili ng ano eh. Sa Winners pala. Bumili ako ng ano, mura na to. $24. Yung bili ko nga lang dun sa amin, eh, parang 15 lang yata kasi 2 years ago na yun. Eto, mga to. Pwede na yata ito. Mga pang, ano, regalo. Walang masyadong sale. Walang masyadong, ano yung pasabog na, eh, sale kami. Walang ganun. Walang masyadong, oh, mura, mura, mura ngayon. Mga 50% off. Walang ganun eh. Yung Black Friday na nakagawian ko, parang masyadong festive. Pero tomorrow pa naman yung pinaka Black Friday. Ito lang yung today. Sige, tingnan natin.
How much is this?
I-compare natin. Tingnan natin kung may pasabog bukas. Dadalawin ko din tong mga to.
Oh, ayan. Pokemon, oh. Ang ganda.
Hello, trainer. Welcome to the Sinnoh region.
Ang galing.
So sa Marshall wala pang ganap. Ewan ko lang bukas. Dito ako nakakabili ng mga mura eh, pero wala ngayon. Bokya ako.
Isang mabilis na ano lang, check dito. Black Friday.
Eh dahil may nakita akong mga naglalabas ang mga tao at maraming dala mga boxes dito sa store na to, pinasok ko siya. Ayan, tinignan ko, may mga extra 25%, 30, 40. Yun nga lang, ang mahal pa rin talaga ng mga bilihin ng sapatos. Hindi katulad noon. Dati-rati, makakabili ka na ng $25, $15 na sapatos. Eh ba ngayon eh, wala nang bababa ng $40.
Halos sa Cold It Spring lang yata ako nakabili ng mura. Makapunta nga dun bukas. Dito, wala. Wala pang ganap. Baka bukas, ewan natin. Pero parang feeling ko wala din eh. I have a feeling walang masyadong ganap. Kasi usually, pagka Black Friday, may mga ganap-ganap na gantong panahon na eh. Pero ngayon wala eh. Pero sige, subukan nyo pa rin pupunta bukas. Pero ngayon pa lang, wala na talaga akong makita. Mahal pa rin siya para sa akin. Mas mura pa rin sa Call It Spring kasi sa halagang as low as $30 meron ka ng maayos na sapatos. Although ito mga branded to at mga dekalidad na sapatos. Pero kung magaling kang pumili sa Call It Spring, dekalidad din rin naman siya.
Ito sa Sephora naman tayo.
Dito naman talaga yung punta ko kasi kulang na ako ng mga skincare. Tingnan natin kung mayroong discount. Oh, kung meron na bang pasabog dito, wala pa rin na. Ito yung favorite kong brand. Wala akong makita. Ito lang yung talagang gusto ko, yung wala na ako. So, wala pa silang pasabog. Ewan ko lang bukas kung meron na sila mga sales. Ito, nabili ko lang sa original price lang. Pero pwede na kasi kailangan ko naman talaga to.
Wala naman masyadong sale. <laughs> Siguro bukas pa. Wala akong nakitang mga kaaya-ayang sale. Si Edgy Boy nagpo-frost-frost na oh. Sisimula na naman mag-frost-frost. Ay, lumalamig na talaga.
Nagpupunta rin ako ng Vision kasi minsan may mga sale din dyan at mas maganda kaysa sa Best Buy most of the time. At meron akong installment dyan na zero interest. So minsan nagtitingin talaga ako dito. Siyempre vlogger ako, naghahanap ako ng mga equipment ko dito. Baka meron akong makitang mura at pasok sa budget ko katulad nito. Pangarap ka na lang pero malay mo balang araw. Ayan, tingin tayo ng mga appliances. Last year, nakakuha ako ng mga pamigay ko dito, mga regalo, tsaka mga aking pag-giveaway sa aking mga subscriber. Ito, oh, dati binili ko to pang pag-giveaways. Ayan. Mga regalo ko pala sa mga kumare ko dati.
TV.
Tag-iisa sila. O, di ba, ang social ko.
Grabe
Ngayon, marami na akong kaibigan.
Oh.
Medyo pumupurdoy tayo kasi dumadami na rin yung mga pinagbibigyan ko ng mga regalo. Sesya na. Pag yumaman-yaman ako, sige, promise.
Oh, ito.
Ito. Napansin ko, ang dami nilang TV. Ano to?
4.
Pamigay ba to?
Ang dami.
Joke. <laughs> Hindi. Ang dami talaga. Siguro sobrang bagsak presyo itong mga to.
Ay,
7 years ago na yata yung last naming biling TV. Uy, yung mga nakaselo. Ay, meron na akong itong mga to eh. Sayang. Di bale, hanap-hanap ulit. Wala, bokya din. Wala rin silang pasabog. Siguro bukas kasi ang dami nakadisplay na TV. Dahil bokya nga ako sa marami sa mga pinuntahan ko, pumunta na lang ako ng Costco. Total, may bibili naman talaga ako dito. Magbabakasakala akong available na siya. Sana lang yun lang ang mabili ko kasi every time napupunta dito, natutukso rin akong bumili ng kung ano-ano. Ay nako, nakita ko na siya. Available siya sa wakas. Tingnan naman mga pinamili ko, puro red. Ibig sabihin, puro discounted.
red, red, red.
Dahil ako wala talaga akong pera.
Diba po?
Kaya puro discount ang mga tinitira ko.
Puro red, red, red.
At yun na nga, naka 200 plus na naman ako.
So, mapapansin nyo, ang laki ng savings ko.
My God, yung totoo. Dapat mga nasa 60 plus lang dapat ang bibilin ko.
Eh, nakabili na rin ako ng mga regalo, puro chocolates na lang kasi wala na talaga akong time tsaka wala rin talaga akong budget. Ang safe na regalo talaga ngayon guys, yung makakain, mapapanood, mabibili, yung mga ganun-ganun na regalo ang gusto ko ngayon. Hindi yung mga gamit na nakatingga lang. Mas practical yung magagamit talaga sa bahay, sa gamit, makakain, mapangpapasyal, something like that, recreation, gano'n. So all year round ako namimili. Ito yung mga pinamili ko buong taon na yan nung Boxing Day kasi doon mura eh. So binibili ko yung last year na sale. Buong taon nagche-check ako for the whole year na yan para pang Christmas at pang birthday birthday ng mga friends ko. Yan, ganyan ang technique ko. Ito, mga last year ko pa yon, linalagay ko sa isang box para meron akong dudukutin pagka Pasko, alam ko na kung kanino ko ibibigay, ganyan. At yung mga kulang, chocolates na lang o kaya ticket for cinema para ano, mga practical na gift lang talaga mga besh. Damit, pagkain, recreation, ganun. Napansin ko mas mura ang ano, yung out of season ano sale, yung patapos na yung mga season, ganyan. Kasi yung mga product nila o yung mga gusto nilang i-get rid, talagang gini-get rid lang nila kasi wala na sila paglalagyan. Hindi katulad nitong Black Friday. Mga new stuff yung mga binibenta nila, talagang obligado lang sila magkaroon ng sale kasi nga Black Friday nga, sumasabay lang sila sa mga ibang store. Pero kung ako tatanungin nyo, yung napansin ko sa mga sale dito, dati maganda ang Boxing Day pero ngayon mas maganda na ang Black Friday. Pero wala pa rin tatalo sa mga out of season sale. Yung napansin ko, yun na talaga ang mura, hindi na talaga yung dalawang yun. At dahil nga kinabukasan ko na natapos itong video na ito, alauna na, eh mamaya na lang kayo magtingin. Tignan nyo kung talagang merong mga sale ngayong Black Friday, mamaya na yon. <laughs> Sobrang late ko na i-edit to. So, pasensya na at marami akong ginagawa. Ganun talaga ang buhay Canada. Ayan, sana na-enjoy nyo ang video for today at sana meron kayong napulot na tip ngayong video ko. Kanina lang yan. Ay, kagabi. Ay, kahapon pala. Eh, whatever. Basta yung a day before Boxing Day. Eh, Boxing Day ngayon. O yan, happy shopping na lang mga besh. Thanks for watching. Mwah!